Hi mga kaplantita! I-share ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa ko para po hindi po malapitan ng lisa, mealybug, insect, or fungus ang ating halaman mga guys. So yung mga dinidilig ko or pinapaligo ko mga guys, ito po, ayan, sabon. Yes po, sabon, any sabon lang po. So ganyan mga guys, i-mix nyo lang po sa lalagyan. Water, yung gamit kong water mga guys is tubig ulan. Pwede din naman sa gripo po, pero naka-stay po ng 24 hours para ma-evaporate po ang chlorine. Po, pag nasa gripo yung water, meron po kasi siyang chlorine mga guys, lalo po yung tubig namin dito. So ayun mga guys, kaya ginagamit ko po tubig ulan or else pag wala na pong tubig ulan, yung tubig po na in-stock ko ng 24 hours mga guys. So yung ginagawa ko mga guys, ganito lang po. Yung sabon po, minix ko lang po sa lalagyanan na may water mga guys. Tapos pinapaliguan ko sila ng ganitong way. Ayan, parang baby lang po. Parang nagpapaligo kayo ng baby mga guys. So ayan mga guys, para naman masecure yung ating aglo at hindi po dapuan ng mga lisa, mga insect, or kung ano-ano pa man mga guys. So ito mga guys, yung way na ito, based lang po ito sa aking experience kasi ilang years ko na po itong ginagawa. So sometimes po, pag naglalaba ako, hindi ko po tinatapon talaga yung sabon na galing po sa nilabhan ko mga guys. Yun yung pinandilig ko mga guys. So ito naman guys, kung takot kayong gumamit ng sabon, pwede naman liquid po na dishwashing liquid mga guys. Kasi ako po, na-experience ko kasi na ito yung kasi po, ayan, buhay na buhay pa rin naman yung aking plants mga guys. So ito na siya mga guys, as you can see, it's very pretty. So far mga guys, hindi naman na-chogi yung aking mga aglonema mga guys. So ayan mga guys, once a week nyo lang po gamitin or twice a month mga guys. So far mga guys, okay naman lahat ng aking mga aglonema at hindi naman na chogi na yun yung ginagawa kong way mga guys. So ayan mga guys, kung takot po kayo sa ganitong way po, ayan, pwede naman ninyong gamitin ang dishwashing liquid mga guys. So ayan, same procedure lang din po, dishwashing liquid, tapos ihalo nyo po sa water mga guys. So ayan po. Tapos gamitan nyo po ng kamay or else pwede nyo din gamitan ng pamunas or trapo mga guys. So ayan. Kasi sa akin mga guys, kamay or gumagamit din ako ng trapo mga guys. So para po ma-cleanse po talaga yung ating mga leaves mga guys. Ayan, kailangan ko po talaga siya isa-isahin mga guys. Kasi po, yung sa ilalim mga guys, sometimes po nakakapitan po talaga sila ng lisa. So ayan mga guys, yung ginagawa kong way. So ayan.
So, pag plantita po kasi tayo mga guys, hanap at hanap tayo ng madaming way. Hindi lang po tayo puro spray mga guys ng mga insecticide. Ating mga chikiting, naglalaro sila sa labas po, yung sa ating garden. Para safe po ang ating mga chikiting at ating mga alaga. So, gagamit po tayo ng ganitong way mga guys. So, ayan mga, hindi po ako expert mga guys. Based lang po ito sa aking experience. Kasi po yung other aglonema ko po, hindi ko po nilagyan ng ganito mga guys. Ang daming lisa po. So ayan, based lang po ito sa aking experience mga guys. Kung may natutunan kayo sa ating video, please paki-share naman po. Thank you and God bless!